Nagpaliwanag ngayon ang tagapagsalita ng Independent Panel kaugnay dun sa mga ulat-ulat na posibleng buwagin na ang independent panel na nag-iimbestiga sa flood control anomalies. Ano kaya ang kabuuan ng paliwanag dyan ng ICI? Alamin natin sa ulat ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Jai, iginiit ni Independent Commission for Infrastructure Spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka na mananatili ang komisyon at magpapatuloy sa tungkulin nito hanggang makumpleto ang investigasyon o hanggang ito ay opisyal na buwagin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyan din ito ni Hosaka matapos sabihin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na posibleng 1 o 2 buwan na lamang ang itatagal ng ICI bago maisumite sa Ombudsman ang kanilang mga initial findings. Sinabi ni Remulla na inaasahan niyang maipapasa na sa kanyang opisina ang mga dokumento sa lalong madaling panahon. Ayon naman kay Hosaka, malinaw sa Executive Order No. 94 na siyang lumikha sa komisyon na ang komisyon ay mananatili hanggat hindi inaalis ng Pangulo o hanggang matapos nito ang mandato. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Independent Commission for Infrastructure Spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka.
Yeah. I can only answer that based on EO 94, no? Kasi under EO 94, may sunset clause doon wherein it is provided that the commission will cease to exist upon completion of its mandate or functus officio, meaning pagka na-achieve niya na yung purpose ng kanyang creation, meaning maimbestiga niya na lahat ng mga kailangan maimbestiga ng mga infrastructure projects, then it will be dissolved or upon the decision of the President. Malinaw yan sa EO 94. So, ang commission ay magpapatuloy ng aming trabaho dito. Magsusumikap kami na ma-deliver at ma-accomplish yung aming mandate because that is provided for by the Executive Order 94. But nevertheless, as per that sunset provision, nakalagay naman doon that the President will have the prerogative to dissolve it if he sees fit.
Kaugnay nito, inamon din ni Hosaka na mabigat ang nangyayaring trabaho sa loob ng Independent Commission for Infrastructure, katulad na lamang ng rason sa pagbaba ni Commissioner Rogelio Babes Singson. Anya, patuloy nilang dinidinig ang sigaw ng publiko hinggil sa pagpapanagot ng mga sangkot. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure Spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka.
Hindi na ako, didiretso na ako. Totoo naman talaga mabigat ang trabaho. Nakikita yan ng mga kaibigan natin sa media na nandito sa ICI or nasa ICI every day also nakikita nila how hectic the work is.
How rigorous the needs are, no, by the commission as far as the personnel are concerned, no? Kasi talagang nagsusumikap kami. Hindi madali ang trabaho. Naririnig namin yung clamor ng taong bayan for justice and for accountability. And ito yung ano, it's our ano, no, kumbaga it adds pressure to us, but we understand the clamor kasi kami mismo, we want to get to the truth. We want to know those people who are responsible for this anomalous infrastructure.
Samantala, kinumpirma naman ng komisyon na hindi makakadalo si Benguet Representative Eric Yap sa nakatakdang pagdinig ng ICI dahil kasalukuyan siyang nasa ibang bansa. Ayon kay Hosaka, nagpadala ng liham ang kongresista upang ipaliwanag ang kanyang pagliban. Nakaschedule sana siyang humarap sa komisyon kaugnay ng umano'y koneksyon niya sa isang construction firm na sangkot sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.